Yan po mga boss, nandito tayo sa may Aguho. Yan. Bali, tatawid po tayo dito sa may tulay nila. Yan. Medyo nakakalula lang po dito mga boss sa pagtawid sa may tulay kasi umuuga po yung tulay. Dahil nga po sa nasa hanging bridge tayo, kaya umuuga po ito. Yan mga boss. Oh. Andito yung ang karagatan ng Barangay Ariman. Bali itong ilog dito is ang tubig dito ay galing din po sa dagat. Sa mga hindi pa po nakakapunta dito sa Aguho, mura lang po yung entrance fee nila dito. Yan mga boss. Dapat sa pagtatawid dito ay dahan-dahan lang.